Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Isang maganda at makabuluhang araw po sa ating mga manggagawa. Kayo ay nakatutok sa programang nagbibigay boses sa ating mga suliranin at nagbibigay ng solusyon sa mga problema natin sa trabaho, ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Ako po si Eli San Fernando ng 85 Kamanggagawa Party List. Ang Sumbungan ng Kamanggagawa ay binuksan natin dahil napakarami po na nagre-reach out, nagme-message sa ating Facebook at iba pang mga social media platforms. Kaya nga tayo ay nakipag-partner, nakipagtulungan sa Batas Manggagawa, si Attorney General Du, para sa mga legal advice at ano ang mga pwedeng gawin na legal na aksyon ng ating mga kamanggagawa.
Tama po, kasama po ako ni Eli San Fernando na maghahatid ng agarang aksyon sa mga isyong may kinalaman sa ating hanap buhay. Dito po, may malasakit, may aksyon at may hustisya. At asahan po ninyo, tututukan natin ang mga inalalapit ng sumbong hanggang sa huli. Ito naman po matagal-tagal na natin ginagawa ito, no? Eli?
Tama. Itong pilot episode natin ngayon sa Sumbungan ng Kamanggagawa, gaya ng nabanggit ni Batas Manggagawa, matagal na natin itong ginagawa. Tumutulong tayo sa mga manggagawa na merong problema sa kanilang trabaho at inaasistehan natin sila para masolusyonan yung kanilang mga problema. Para sa una nating sumbong, nandito ang kasama natin si Boss Joel Romeo Bauilan.
Magandang araw, Boss Eli at Attorney Du. Nandito po ako ulit para lumapit ulit sa kay Boss Eli.
Ng araw.
Lumapit na po ako sa kanya dati at meron akong inilalapit na problema. Magpapakilala po muna pala ako. Ako po si Joel Romeo Bawilan. Nagtatrabaho bilang casino dealer sa Han Casino Resort located sa Clark, Pampanga. Ang nilapit ko po sa kanya mga suliranin o mga problema sa trabaho. Unang-una, yung tip po namin ay walang transparency. Nagkakaroon din po ito ng tax. Pangalawa po, expose kami sa usok sa casino kahit na may batas na tayo na pinapatupad sa smoking ban.
Yan yung EO 26, tama?
Yes po, Presidential Executive Order number 26. Dapat po ang mga empleyado hindi na-expose sa usok. Pangatlo po, yun po yung pangunahing nilalapit namin. Working condition po namin is yung break time po namin 20 minutes lang. Tama po ba yun? At yung pong oras ng pasok ng trabaho, lalabas kami, halimbawa is alas 2 ng hapon. O kaya na lang, lalabas kami ng alas 6 ng umaga. Ang susunod na pasok namin ay 2 o'clock ng afternoon. Tama po ba yung interval na 8 hours lang? Yun po yun.
Hindi 24 hours ang pahinga. Walang ano.
In 24 hours po, ang naging interval lang ng between shift to shift is 8 hours.
Mhm.
Sapat po ba maging pahinga yung 8 hours? Isa sa mga pangunahing problema sa aming kasino, sa trabaho po namin. Ngayon po, inilapit ko na po ito sa kanya noon at natulungan niya po ako para magtayo ng union. Sa ngayon, nakapagtayo na kami ng union, legal na po ito at recognized na po ng DOLE Regional 3. Ngayon, meron po kami kinakaharap na problema. Ako po ay suspended for 30 days.
Ako, kaya pa yan.
Naganap po ito noong March 15.
Ah, ito lang. Ito lang.
Opo, bago lang po.
Anong dahilan ng suspension?
Ang sabi po nila, meron daw po ako nilalabag na Libelous Act, defamatory statement, feigning sickness, pagpapanggap daw po na may sakit. Kahit na ako ay na-validate na ng kanilang nurse noong araw na yon, na ako talaga ay may sakit. Ilan po yan sa mga binabato nilang aligasyon sa akin.
So, ilang araw kang na-suspend?
30 days po ang nakalagay sa preventive suspension ko.
So, hanggang April 15 ito, no?
Yes po.
Pero, alam na ba nila na may nakatayong union?
Sa tingin ko po, alam na nila dahil po nakapag-submit kami ng for registration sa DOLE noong March 13. Pagkalipas ng 2 araw, opo,
Dalawang araw lang. Suspindi ka na.
3 days after.
posible po kasing napadala sila ng sulat. Pagkalipas ng 2 araw, suspendido agad ako ng 30 days.
Suspendido ka agad. Matindi, no?
Yung mga binabato po nilang allegation sa akin, yung isa doon, nakalipas na ang isang taon. At yung wala naman po silang naipakitang ebidensya sa binigay nilang notice to explain or para magpaliwanag ako kung ano man yung sinasabi nilang libelous act or defamatory statement na ginawa ko.
Pero ano ba yung meron ba silang in-attach sa notice to explain sa'yo na kung anong post yung sinasabi nilang libelous?
Wala pong specific evidence, attorney, na nakalagay doon sa explanation na yun. Sa notice to explain.
So talagang masasabi lang nila meron kang sa Facebook na pinost, parang ganun ba?
Meron daw po, yun po ang sabi nila. Meron daw po. Pero hindi nila masabi o hindi nila maipakita sa akin alin doon sa mga Facebook post ko ang may libelous act.
Ganito kasi ano, ang mga ano kasi Eli, ang mga management, lagi yan, ayaw nila lagi na may union. Kasi ang interest lagi ng mga union, lagi yan, taas sahod, dagdag benepisyo, di ba?
Security of tenure.
Tama po.
Security of tenure, di ba?
Tama po.
At yan, ayaw lagi yan ng mga may-ari ng kumpanya. Dahil nga, pagka may nagtayo ng union, sigurado mababawasan yung kita ng kumpanya.
Tama.
Pero ang prinsipyo lang naman ng pag-union is very simple lang eh. Legal ang pag-union, no, nasa batas yan.
Nasa batas.
Anong article yan?
Article 13.
13, Section 3 ng Constitution, nasa Labor Code yan, no?
Freedom of Association.
Ang Ang rasyonal lang naman ng union sa batas ay kung ang isang kumpanya ay kumikita, sabi ng batas, meron daw karapatan ang mga manggagawa sa tinatawag na just share in the fruits of production. Ano ibig sabihin nun? Kung kumita ang kumpanya, dapat merong bahagi doon sa kita ng kumpanya papunta sa manggagawa. Pero sabi ng batas, para daw ma-access mo yan, kailangan mo magtayo ng union at makipag-collective bargaining agreement. So doon sa collective bargaining agreement kasi, di ba sa batas meron mga minimum. May minimum wage, may minimum na rest day pay, may minimum na overtime pay. Kung pwede kang makipag-negotiate sa management mo ng mas mataas doon sa labor standards na tinatawag. So, lagi yan. Siyempre, ayaw lagi ng kumpanya yan. Kaya yan ang ginagawa sa'yo. Kaya nung nalaman niya, malamang-lamang ha, <laughs> pagka nalaman ng management na may nagtatay.
Gagawa ng paraan para mabuwag o matanggal yung mga nag-uunyon.
So, syempre, dahil ikaw ang union president, tama ba?
Tama po.
So, ikaw talaga unang dadalihin. Ano yan eh? Union busting yan, Eli eh. Yung ganyang mga tipong mga style bulok ng management. Style bulok.
<laughs> Laging ginagawa yan eh. Kahit nakasulat sa batas. Konstitusyon na nga natin nagsasabi. Kalayaan, organisahin ng sarili para sa pakikipagtawaran, negotiate. Pero pag nabalitaan ng kumpanya na may nag-uunyon, gagawa ng mga kung ano-anong mga dahilan para ma-terminate yung mga manggagawa na nag-uunyon.
So ito, Eric, na ano na, no, natulungan mo na ito, pagtayo ng union. May union na kayo ngayon, legal na, kumbaga.
Opo. Naka-register na po.
So dapat yan, pangalagaan yan ng mga, hindi lang ng officers, ha, pati
Naka-register na po yun.
Mga members.
members. Alam niyo ba, ang hirap mag-union ngayon sa Pilipinas. Yang dahil nga sa dami ng mga atake laban sa mga nagtatayo ng union, o yan, ganyan, bigla kang sususpindihin. Yung mga iba pa nga, tatanggalin ka na lang bigla pag nalaman na mag-uunion, tapos biglang kakausapin yung mga members, sabihin, oh, ba't kayo nag-union? Alam niyo ba, ganyan, ganyan. Makakasama yan sa inyo, etc. Kasi hindi alam ng members na yung union ay para sa kanila talaga, para sa benepisyo nila.
Tama. Tama. Tama.
So, kakausapin sila ng management, lolokohin sila dahil hindi nila alam kung ano yung batas at hindi nila alam ano yung union. Kaya importante yung ginagawa natin na ganito na hindi lang pagtulong sa manggagawa, kundi education din.
Tama. Kundi ipaalam yung basic and fundamental right ng mga manggagawa.
So, dito naman sa kaso ni Joel, no? Syempre, di natin papayagan yung ginagawa sa inyo. Union busting yan.
Ang union busting kasi ay kapag ka sinasagkaan ng management yung karapatan ng mga manggagawa na magtayo ng union. Ngayon, maraming forma kasi yan eh. No? At isang pinaka-common, maniwala ka, hindi ka nag-iisa dyan. Lagi yan, no? Kapag ka magbubuo ng union, laging sinusubukan ng management na pigilan yan. At ang number one niyang laging ginagawa, suspension and dismissal ng officers. No? Hindi natin papayagan yan. Magkakaso tayo dyan, Joel.
Salamat po.
Tutulungan ka ng Batas Manggagawa na mag-file sa NLRC ng union busting.
Ayun.
Ang union busting kasi, Eli, ano yan eh, criminal case yan. Ano ibig sabihin nun? May kulong. Pwedeng makulong, ito, tingin ako sa camera, yung mga manager at yung may-ari, no, na kumukumbinse doon sa mga manggagawa, sa mga members, na huwag magtayo ng union o kaya may mga fake news na sinasabi, no, na tungkol sa pag-uunion, kayo ay pwede kayong makulong.
Ayan. Ayan. Criminally liable.
Criminal case. No? At yan ang ipapile natin kay Joel.
Ayun.
Salamat po.
At syempre, tutulungan natin siya. Paano pa yung, sabi ko nga kanina, nagogoyo yung manggagawa eh. Kapag ka walang alam sa batas, walang alam sa labor code. Tulungan din natin si Joel, sa tulong ng Kamanggagawa Party List at ng Batas Manggagawa, na i-educate natin yung inyong mga members. Wala tayong ibang panangga, no, sa mga ganyang klaseng atake ng management, kundi bigyan ng edukasyon, kaalaman yung iyong members.
Kami, Boss Joel, ay, meron ka ng tulong, oh, kay Batas Manggagawa.
Salamat, Attorney Jendo.
<laughs> I-assist ka. Sasamahan ka namin sa DOLE tsaka sa mga relevant agencies para dyan sa problema natin.
Salamat po, Boss Eli.
At asahan mo, Boss Joel, na kami sa 85 Kamanggagawa Party List ay handang sumuporta sa laban mo hanggang dulo. Wala tong ano, walang iwanan to. Hindi tayo titigil hanggat hindi nare-resolba ang problema ni Boss Joel.
Hanggang Supreme Court o hanggang
Salamat po.
Yan.
kalsada, kasama tayo dyan.
Tama.
Salamat po.
Kahit saan man umabot to. Kaya sa mga, kung may nais po kayo na isumbong, pwede po kayong tumawag, mag-text o mag-message sa aming mga social media platforms. Pwede nyo rin kaming i-follow, i-like, at i-share na rin ang aming mga Facebook group, Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sige po, lagi po natin tatandaan ha, ang hustisya, hindi po yan hinihintay. Pinaglalaban yan. Alam nyo, napakahirap ilaban ng mga tao na ayaw ilaban ng kanilang sarili. Kaya dapat, kapag ka merong lumalaban, nasa likod nyo po ang Kamanggagawa Party List at ang Batas Manggagawa. At para mas marami pang legal na kaalaman at gabay tungkol sa inyong mga karapatan bilang manggagawa, tinatagalog ko yan, no? Ginagawa kong bite size para mas madaling maintindihan ng manggagawa. Bisitahin lang po at i-follow ang aking Facebook page, Batas Manggagawa. Facebook, YouTube, TikTok, lahat po ng platforms meron po tayo dyan.
At dito sa 85 Kamanggagawa Party List, kasama na si Batas Manggagawa Attorney General Du, buong puso nating isinusulong. Una, ang karapatan ng mga manggagawa na mag-unyon, organisahin ng sarili. Pangalawa, maipatupad na ang living wage. Nakasulat din sa ating konstitusyon yan. Sahod na kayang bumuhay, disente para sa isang pamilya. Pangatlo, buwagin na yung walang kwentang provincial rate. No to provincial rate, yes to living wage. Ako po uli si Eli San Fernando ng 85 Kamanggagawa Party List. Magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan, at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!